Hindi, si Holy Knight, yung may, may kan, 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 no, Canadian.
Ay, Holy Knight yung ano, yung last na letter sa ano is parang A D, I guess.
Oh, yung pare. Oh. Yo, what's up, Zeri? Ah, at, ah, ata, oh.
Oh.
Or, ay, yo, Zeri, what's up, bro?
Eh,
Nag-usapan naman yung ano.
ano ba yung kay Holy Knight?
Hindi, yung, remember nung nagdano, naglalabas si AD Mones ng sobrang, yung global ability, yung global na skill, yung sobrang lag, nag, uh, nag one F P S lahat.
Ay, my effects. Mm-hmm.
Hindi ako makapa, uma, nag-crash yung ano ko nun eh, V R chat ko kakaganon eh. Hindi ako makaalis eh.
Mm.
Mones na naman.
Di ba na ano siya? Na-kick out siya nun?
Tayo na niya. Ang beses na yun, ano, may issue.
Ilang beses na ba yun nangyari? The fuck? Kala ko ngayon lang nangyari.
Eh, like, kasi meron kami natanggap ng mga, ano, reklamo na nagre-record siya or sinistream niya yung mga mga nangyayari dito sa panaginip. Tapos walang permission. Sino, ano?
Ay, bastos.
Oh, basta sinistream lang niya yung mga, ano, mga conversations mga tao dito. Tapos sasabihin hindi siya nag-stream. Tapos nag-stream nga siya talaga. I think sa YouTube niya ginagawa yun eh.
Ano na ito ah? Unfriend ko nga to.
Yung ano. Huwag mo i-unfriend. Para ano. Para at least alam mo kung pumasok siya o hindi. Kahit alam mo kung nasaan siya lagi. Actually, hindi ko lang yan eh. Pero, ano.
Buwisit kasi. Ah, apparently, ano, ah, damn, di ko alam yun ah. Damn!
Yeah, basta madami yung issues yan. Huwag mo, kasi si ano.
Eh, tinurn off ko na nga lang yung avatar niya. Every time na papasok siya man, tinurn off ko na lang yung avatar niya.
Oo.
Meron nga one time eh, yung, alam mo yung flashbang, flashbang incident?
Ayun lang. Hindi, wala yata ako nun.
Ah, uh, basically, nangyari,
So, ilang araw lang ba ito nangyari?
hindi, hindi, hindi ngayon, like, a, a, a while ago, like, maybe last week, because, at, di ba, kasi galing kami ni Honski sa, ano, sa horror game, horror map, no? Eh, nakita ni AD Mones na, ano, tinanong niya si Honski kung meron siyang, ano, meron siyang, ay, may skill ba yung avatar mo? Ano lang, wala, flashlight lang. Eh, yung flashlight ni Honski, lumiliwanag yung buong mundo. Like, pa-flashbangin ka. Flashbang, wala kang makikita. Tapos, sobrang, kasi sobrang liwanag. Eh, di, hiniram niya yung avatar.
Mm.
Hindi ko na si Honski naman, kasi, kasi pinapaklo niya yun eh. Ayun, basically, nag, nag, napapla, napapa-flashbang yung mga tao dito. Buti na lang, iilan ng tao, no? Mga lima lang ata. Pero isa, ano kami nun eh. Halos tatlo kami nun eh. Tuloy.
Wala ba kayo nun? Wala kayo nun? Maalala ko sige yung
Parang ano na yun, ah,
Wala.
ano, ano eh.
pangilang, pangilang reklamo na yan. Parang lima na actually.
Wala naman.
Ah.
Panlima na?
Either pang lima or pangatlo. Basta na, alam ko lang so far,
No?
Bro.
ano, na stream siya, walang permission, you know. Uh, pinapakinggan niya yung mga tao, tapos nakita ko nga siya one time eh, nasa ilalim lang siya ng mundo. Or like, you know, pupunta siya sa mga tao nga, tapos nasa ilalim siya ng mundo, hindi siya nakikita. Eh, nakita ko one time, like, nasa, nasa lupa siya, tapos nakikita ko gumagalaw siya. Malayo ako na eh, so nakita ko agad yung ano niya, nameplate niya. Tapos papunta siya sa inyo noon. Actually, nandun, ano eh, kinall out ko siya noon eh. Hindi nila pinansin daw.
Bro.
Siyempre, parang wala namang ano yun. Pero since nalaman ko nga na sinistream niya pala yun, siyempre may issue na tayo dun kasi ano eh, clearly, nag, ano, sinistream niya yung mga ano natin dito.
Breach of privacy na eh.
Oo. Either, I mean, yeah, public world na to, yun yung argument niya. Pero, siyempre, ano, courtesy naman na sabihin, nag-stream ka. Tapos sabihin mo, hindi ka nag-stream. Tapos yung pala, nag-stream ka nga pala. Nakakainis eh. Laking issue na yan.
Stupid naman yan. Stupid naman yan. Nakakasar.
Like ano, nag nag-confront ba kayo ni AD Mones? Like ganun yung gina- ginawa niya?
Hindi, di ko na kinausap, boy. Ah, si Zeri.
Yung nakita ko sa kanya, ano eh, usually ano lang siya. Tahimik lang, tapos nasa ilalim ng mundo, nakikinig lang sa mga tao. Parang pinapakinggan lang na talaga, hindi, hindi niya tinitingnan. Basta ano, marinig lang yung mga conversation.
Like literally uh, ano, alam na ba, alam ba ng mga kasama niya na yun yung ginawa, ginawa niya?
Basta eh. Sino ba yung mga kasama niya usually? Mga bagong users ba? Mga ano?
Yes.
I, I, I think, I, mga bagong user yata yung ano eh.
Oh, silang ano, silang Jekado, silang ano, silang
Ha?
Ay, gago.
Junichi.
Parte pala siya nun.
Akala ko mga bagong user yung...
Yung grupo na yun.
Ha?
Hindi,
Ha?
Wait, what? Oh?
mga... Hindi sila bago dito.
May issue na yun?
No, hindi, hindi sila, hindi naman issue yun. Medyo yung Junichi may issue, pero like, hindi naman nagpaparamdam lagi. Kaya ano, don't really care. Pero kung kasama siya doon, then that, that explains pala kung bakit. Kasi ano eh, may mga, ako, mga hindi marunong mag ano, makisama, let's say.
Brother.
Mabastusin ka nila pag ano, pag hindi ka, pag hindi ka vibe, let's say.
Oh. No, fuck them. Holy shit. Ah.
Ngayon ko lang yan, ngayon, ngayon ko lang nalaman yung ano, yung issue na yan eh.
Okay. Just...
Hey, just, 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 just you know.
Hindi ko alam kung, alam niyo ba yung ano niya? Yung, meron ba siyang stream na or Twitch or YouTube link sa bro, sa profile ni AD Mones?
Ano?
Or wala siyang ano, kahit anong link?
Meron, meron siyang ano, meron siyang
Meron.
Wait, what are we talking about?
link like YouTube.
Hello, Chris.
Meron siyang link.
Wala lang.
Uh, kung i-diretso mo na, na i-search sa YouTube, hindi ka maka-open kasi naka-private siya.
May, may reklamo lang sila coded. Pasan niya sa akin. Pasan niya sa akin para ano,
Hmm?
Wait, oh, what's the issue?
at least alam ko kung ano yung link niya. May, may gago pupunta dito, nagsistream siya, tapos dito siya sa, sa ibang tao.
Ah, teka.
Tapos nakikinig sa mga ano lang,
Manggagago lang ng tao?
Hmm.
mga hindi siya nagaga, I mean, I guess nagagago nga din siya every now and then. May, meron nga ng, may ano nga, incident nga eh. Pero yung pinakamalaking offending ano niya na ginawa, nagsistream siya ng mga private conversations dito sa panaginip. Nasa ilalim siya ng mundo. Nakikinig lang. Nakatago.
Hmm.
Damn.
Ito sorry sa Discord. Ko.
Ah, saan ba sa Discord para at least alam ko.
Paki, ang dami niyang ano, ang dami niyang naka uh, ano dito. To two weeks ago. Wait, what? Two cute lollies kissing.
Ha? Na-open mo na ba?
It's so good that everyone can't resist but to watch. The fuck?
The fuck is happening, huh?
Na-open ko yung open ko na.
Ha? What's that? Teka, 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 teka.
Yan yung isa sa mga videos niya sa YouTube channel niya.
Two weeks ago pala.
Teka, eh, tatry ko na i-search.
Addictive Loli Dance Super Kawaii.
Admon.
Dance Craze with Ayu Azaki and Nashidan Spoiler alert.
Huh? Iba naman yung lumabas.
Ay, di ko inaccept to sa Discord eh. Gamish, that fucking asshole out of here.
Para
Not add people that are fucking... Anyway.
kumanta, kumanta, kumanta. Videos. I-check ko lahat.
That's one of the reasons kung bakit di ko na ginamit yung ano, yung avatar eh. Kasi apparently may mga o, ano eh, over, tawag ito? Like, may mga avatar skill na buong world yung naapektuhan. So, yeah, I, I, I stopped doing that. Didn't wanna. Didn't wanna actually crash for it. I mean, I'm not the only one that's using this instance, right, after all. So, yeah, that's basically it.
Parang wala namang nakalagay dito na ano, like that kind of uh, uh, event dito sa ano, sa page. Pero parang uh, iba yung naka ano, naka-save dito.
Page? Hindi, Pepe, ano, pwede mo i-archive yung, ano, mga live.
Ay,
Yung sa live. Ito, oh.
hindi siya live, like naka-save na ano.
Gagi, nandito nga ako, oh. Holy shit!
Ano?
thirteen days ago, he was streaming and ako yung thumbnail. Paki nag-uusap kami ni Marie.
Ah? I- i- i-send mo sa ano sa Discord, titingnan ko yung link.
To, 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 to. The fuck? These is a, these are all seven hour streams.
Okay.
He was doing it for a while. What the fuck?
What the
What to? Seven. Holy shit.
Teka, AD Mones.
Kaya ba i-save yung stream muna bago ay ano? I wonder.
Parang iba ata to na AD Mones.
Ito ba siya? I mean, ito siya talaga eh. Kasi ano, panaginip eh.
Ala.
Nakita ko siya at one point eh.
Na ano pangalan?
Adman, sa Cruz, send ko sa'yo yung ano niya, yung YouTube niya.
Ah, na na na-intriga tuloy ako tangina, what the fuck.
Dami siyang ano eh. What the fuck? Send ko sa'yo itong mga pictures? Ay, gago. <laughs> I didn't know I sent you this.
Sure.
Ayan na.
I take any pic I take any photos.
Gago, binuksan ko lang yung... No, no, no. Binuksan ko lang yung D M natin tapos yung last kong sinend sa'yo, puro ano picture niya, no. What the fuck?
Time.
Ah, yeah.
Ayun, no. Ito yung, yung ano niya, yung YouTube channel.
Gateway.
Madami siyang ano, mga footage.
Hmm.
Say, four, ten, twelve, seven, eighteen, ano,
Gagi, this was a
Parang dami.
nineteen,
while ago. Weeks ago.
thirty, ano, twenty hours worth of ano, footage ng panaginip.
Kala ko, yo, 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 sorry. Ano pala, kala ko anong live to. Ah, meron siya, ang nakita ko na sa YouTube is yung ano, yung, nung time na to, nagtanong siya sa akin eh. Nagtanong siya sa akin na pwede naman daw ba naka-live. Fucking malay ko bang the entire time, fucking live pala yon, yung conversation doon. Like, seven hours. It's a seven hours, pero, no, I'm, I'm not gonna watch all of it, but you know, fucking, I want.
Nakita ko na yung ano,
Gago.
I want. Wait lang, on
yung mga
That
Uy, tungkol ba sa best
clips pero
means na,
friend ko?
Ha?
yeah, tungkol sa best friend mo talaga.
Hey.
Uy, tangina, best friend ko yan. Puki ng ina niyan eh. Ay, sorry.
Kaya nga eh.
<laughs>
<laughs>
ano, ano?
Binlock ko kaagad eh.
<laughs> Yung best friend mo, pinapalag.
Puki ng...
Every time na nakikita ko siya, boy, biglang bumabagsak sa one yung F P S ko kada nagamit siya ng ability niya.
I mean, what the fuck?
<laughs> Kaya binal- binlock ko na yun eh. Hayop na yun eh. <laughs> Tangina. Tangina mo, Admones ay.
Anong pangalan niya sa V R chat?
Sir, siya ba yung kinakwento mo before? Yung kinuwento mo sa akin dati? Hindi naman, no? Hindi siya, no? Iba, iba?
Tayo nag-live dito, pre. <laughs>
Fuck.
Yung buong session niya sa V R chat niya, live niya.
Lamang labo.
Alam niyo na yan, isa lang nam-, isang, isang tao lang naman.
Yeah. Ano yun, sinasabi niya naka-stream siya or hindi ano,
Uh,
Hindi.
open lang talaga.
Hindi.
Ay, yung
last time
Namin
malala
Hindi,
na, ano,
na-mention.
walang sabi.
talaga.
Walang
Basta ano
last time na
mention-mention.
lang.
nakita ko siya, may, ano, may per- tinanong naman kung okay lang naka-live daw siya.
Tas naka-desktop pa siya, so di mo makikita kung nakalabas yung camera. Yeah. Yun yung mahirap
Fuck.
Di pa na,
pag desktop kasi.
Hmm.
di pa niya alam kung paano gamitin yung Spout stream eh. Kaya ano, desktop lang talaga.
Then, I think, wala pang Spout stream nung, yeah, wala pang, yung mga videos niya, wala pang, di, wala pa.
Wala pa ba nun?
Recent pang yung, ano, Spout. Then again.
Eh, kailan ba ito nilabas yung update?
Bago update. May bagong
Yeah, then again, hindi niya lang gagamitin yun.
Oh, wala, wala. Hindi niya alam yun.
Oh yeah, wala pa pangalan.
I doubt alam niya yun. Tangina. <laughs>
Yeah. Kaya yun nga.
October tenth. Kailan tong mga streams na to?
Sa ibang communities kung nasan ako, ayaw nila ng ano, desktop na people. Dahil nga yun. Hindi mo namamalayan.
pala nanggaling yung prejudice.
Yeah.
<laughs>
Yeah. Eh yung part kasi ng isang group na
Kaya pala siya.
Hello pa.
kasali ako mahilig sa ano, at ulit, patago. Kaya yun.
Damn.
Eh, pwede mo lang naman i-record yung nangyari sa V R pero mas madali kasi sa desktop.
Meron pa bang meron pa bang ano, ibang players na nag ano, gumawa ng gulo dito like like F P S drop, yung mga annoying sounds?
I think wala naman. Yung mga nangyayari yun parang common lang
Avatar lang naman yun, usually.
Avatar lang yun.
dati na hindi na napapansin ng avatar nila ganun pala.
Hmm. Oo.
Yung biglang maglalabas ng avatar na may buong theme park kasi cool pero di nila alam na namamatay yung mga tao sa malayo nang di nila alam.
Mm.
Theme park?
Mm.
Yeah.
Hmm.
Oo, may ano,
Meron yung sa
Parang gagawin mo lang
may
avatar.
talaga, ano,
ibang
Ma roller
safety lang talaga.
parang naka-experience ko like that before, like roller coaster before.
coaster. Oh.
Yeah, roller coaster.
Like
Tatlong option na ata yun eh.
Oh, okay, kay, kay, kay Kathleen.
bago lang kami ano, bago lang kami
Oo.
Ayun, yun.
na ano, nag nagkilala.
Saglit lang naman yun eh. Tsaka dun sa ano, wala namang tao.
Yeah. Pero yeah.
Okay lang naman sana yun eh, pag konti lang yung mga tao, pero pag madami na, ano, syempre hindi na pwede yun.
Uh,
Hmm.
yeah, nag-ano.
Like, common sense naman na hindi gagamitan. Pero at this point, dapat alam niya kung paano din gumamit ng safety para in case nga na nangyayari yun, at least hindi kayo maapektuhan kasi naka-safety kayo.
Oo.
Buti nga, ano,
Oo.
Kaya make sure lagi naka-max.
yung default option dati sa world na to, nakabukas yung sun shadow, pati yung ano, tangina, pat namamatay P C ko dati dun eh. Pag in-enable mo yung sun shadow, buti na lang na-disable na siya by default.
Kung ano.
Sun Shadow?
Hindi lang siya disabled by default din.
Yung setting.
Naka naka-hard din yung shadows na yun, kaya hindi na siya soft. Kaya dapat hindi na siya mas taxing. Pero obviously, ano, not
Gagi.
Yeah, wala siyang
I
pa rin.
aliasing. Wala siyang anti-aliasing.
remember nung ano, I remember nung pagkasali ko nun, <clears throat> di ba friend ko siya, friend ko siya.
Hmm. Hard shadow siya. Ang ganda pala pag may shadows. Grabe. Natin Nicolo dito eh.
I didn't know that time kasi bago-bago lang ako sa V R chat nun. Like, meron pa lang ano, like, pag friend mo siya, naka-on yung ano ko, yung always, tawag dito, always show friend avatar. Gagi, pagkasali niya, bigla sumabog yung mundo eh.
Ah, yeah, ganun naman usually.
Alam niyo, parang um, biglang dumilim yung paligid, tapos biglang, na, na-process pa ng P C ko eh.
Ah, pa nakatalit yung sa Jujutsu Kaisen tayo na bigla na lang maglalabas ng Malevolent Shrine.
Tapos, oh.
<laughs>
Ayun, ayun.
Hmm.
Kasama ka ba nung ano? Nag-domain battle kami dati ni ano eh, ni Admon, ni Admones, ni Onsky dati dito eh.
Oo, wala ata ako nun. Pero alam ko usually pag dumidilim tapos recent lang, tangina, <laughs> Jujutsu Kaisen yan.
O, konti lang yung tao nun eh.
<laughs>
To, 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 itong avatar na to.
Naka-hide na sa akin mga avatars eh,
Hmm.
Meron nito eh.
globally. Kaya hindi ko na makita yan talaga.
Hinahide ko lang avatar nila.
To, to.
Hanapin ko. Saan nanggagaling.
Saka sa world tapos eh, ano mo, hide mo lahat yan natin.
Ito yata yung gamit niya nung time na yun.
<laughs>
I mean, hindi naman ganun karami yung tao ngayon.
Ayan, dumid, binab, dumidilim yung palagi, paligid.
I think si Lost Renat... Oh wait, sino ba dati? Ikaw ba yung Lost? Yung meron nine eleven na avatar?
Ah, oo.
What?
Pero di ko ginagamit. <laughs>
<laughs> Ginamit, ginamit mo lang yung nine eleven, di ba?
Putang inang yan, thirty-two integer bit yung ano na, mesh particle triangles.
Oo.
Ano to, crusher? two billion mesh particles, ano tong bullshit na to?
Wait, naka-enable read write? ten million? Okay, never mind.
Ito, ito, ito. Yung mga gantong type ng character.
Oh, two billion.
Yung ganito.
two billion yung ano niya, <laughs> yung mesh particle.
Teka, teka, nag-loading pa, nag-loading.
What the fuck? Buti nag-load, buti matagal sa inyo mag-load.
Gagi.
Tagal mag-load, gagi.
Magugulang ako, didilim. Ayun, oh, yung ganyan.
Napaka-worrying tong ano, two billion mesh particles. Pang crusher na yun eh.
Ito?
Okay lang ten million eh, pero two billion?
I mean kasi,
two fucking billion, tangina yan.
Gagi! Sam sampu yung one, two.
Ito na, ito na character?
two point, kung, ay, two point four billion ba nakalagay?
Oh, ito, ito, ito.
two point four something.
Uh, thirty-two bit integer na yun eh, di ba?
Baka ano lang yun.
Hindi, hindi ko na, hindi ko na itutuloy yung effect kasi baka mag-crash tayo eh.
Yeah. So, lagpas, possibly.
Ito, ito yung nagpa-crash sa V R chat ko eh. Putik yan eh.
Tapos tinan mo yung bounce, so grabe malayo nga. Malayo yung ano niya, yung effect. Buong mundo.
Yeah.
Basta hanggang labas ng ano, ng floating point.
Paano nangyayari pag ganun? Wala.
Ano nangyari?
Isipin mo, parang maraming stuff na kailangan na-render.
Paano nangyari?
So, isipin mo yung uh, avatar mo ngayon, meron siyang mga particle na nahulog yung snow effects, tapos yan. Basically,
Okay.
isipin mo parang hundred times, thousand, million times nirender yan isa-isa. Uh, tas per frame pa siya.
So, ah, uh, sakop yung buong world.
So, yeah. Your G P U is not gonna like it.
So,
This one is like kind of fine. Kasi hindi naman siya ganun kataxing.
Ah.
I mean, alpha pa rin siya, which is still taxing, but you know.
Hmm.
Yeah.
Eh, not egregiously used.
Sa pag madami transparent render, mas maglalag ka.
Yeah.
Maglalag ka na yung tapat sa world na to kasi ano eh.
Ang pinaka-ayaw ko, yung ano, yung fucking, ang
Dahil sa leaves.
What's
tawag doon,
Alam to?
up,
si
Talaga.
Neko?
Lancer, ah, si, ah, Lancer ba Archer.
Oh, hello.
Basically, yung, yung, yung pwede i-stack yung abilities. Doon talaga nag-crash yung mundo, yung V R chat ko eh. I think nag-crash nga yung computer ko that time eh. Like, as ayaw niya pa i-turn off, man. Hindi ko pa, tas pagalaw-galaw siya.
I mean, understandable naman kasi sa iba parang, ah, ano to ulit?
Hindi ko siya mahanap para ma-turn off yung avatar niya.
Disable na eh.
Isipin nila na avatar lang nila yun pero di nila alam na, oh shit. They, they just don't know.
Ah, uh, Arch, yung, yung sa Fate Stay Night, yung may armor. Archer ba pangalan?
Basta next time ano, i-hide mo na yun globally para kahit ibang tao gumamit nun, naka-hide na sila. Like hindi lang yung tao yun na ma-hide mo. Basta kung sino gumamit nun, nakatag mo na siya.
Ah, ah. Hindi pala Archer. Gilgamesh pala pangalan.
Mm. Like ano, na-experience ko before yung parang isang character ata.
Nasi Gilgamesh.
May dala siyang baril. Tapos, yun, biglang binaril niya ako.
Ay, old school na pang crush. Yeah.
Oh, tapos yun, nag naghang yung computer ko, nag-crash yung laro.
Ah, pang crash. I know that avatar.
Like, what the fuck?
Yeah. Yeah, ayun yung, ayun yung old school eh.
Ay, na-experience.
Tapos ano, nag-join nag-join ako agad, tapos hinanap ko yung ano, yung pangalan niya, tapos
Yung ano, lalapit sa'yo, natututok lang sa'yo, tas bang.
Oo.
yun, nag-vote sila na ano, i-kick. So yun, wala na siya.
Buti nga hindi common dito yung ano eh, marunong mag-crash gamit yung ano, audio.
Don't want
Meron.
Yeah, malakas
ever experience.
<laughs> Actually, meron.
na tunog. Yeah. Ah, meron na?
Ha?
Wala pa so far.
Like, like malakas?
Gagi, sino yan?
Meron, meron lang mga randoms na ano, nagpumasok dito.
Teka lang.
Pero hindi ma hindi mga common na napunta
Na kumuha
Ah.
dito.
Hindi.
Oo, yung mga tao dito wala.
Yeah.
Ay, how about ano,
Hindi, kilala, kilala dito yung isa eh.
Pero pag papasok sila, hindi nakapatay na eh.
may na-save ako na ano, may na-save na akong ano, parang sa voice note ata,
Kaya hindi ko na ipansin yan.
Kilala dito yung isang ano eh,
pero parang
Naka,
meron. <laughs>
ano,
ah,
Pero hindi naman siya naninira.
i-check nyo na lang kung ano, malakas ba tong audio ko?
Meron lang siya yung avatar.
ah, di niya, di niya rin alam, parang ganun.
Yes,
I-check, i-check nyo kung malakas ba.
Okay, sir.
Hindi, ala- alam niya pero ano, hindi niya ginagamit.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi ganyan.
Hindi yung gan ay, hindi ganyan.
Ayos lang yan.
Sa avatar mismo yung ano eh.
Parang may literal na audio. Meron silang, na ulit? Ina, ina-abuse sa audio subsystem na nahihirapan yung laro na, i- ah, ano tawag dun sa term na yun?
I-load.
Reload.
Fuck.
Render, load,
Reloading.
Eh, like, parang ganun niya.
process.
Tapos maririnig, yung last na maririnig niya is like parang high-pitched noise na masakit sa tenga, na paulit-ulit
Mm.
Para may
na waves.
Ah, kailangan mo i-rest kailangan mo i-restart yung buong laro mo kasi kahit pumunta ka sa ibang
tinnitus ng ganun, no? Bibigyan ka ng tinnitus ng ganun eh.
Yeah.
world, ano, <laughs> hindi yan mawawala.
Yeah.
Ay, shit,
Grabe.
Kasi after yun, baka pupunta ka ibang world.
gagi.
Ay, baka mono lang yung audio mo.
Pa rin. Kasi pinaplay pa rin niya. Ay, oo.
Yeah.
Di kayang i, ano, kay,
Nangyari, nangyari sa akin yung dati. Na, ang, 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 ano, ang weird ng trip ng gano'n, isipin mo, o ano, mono audio mo. So, kung walang left or right, lahat ng tao nasa loob ng ulo mo.
Mm.
<laughs>
imagine ko pa lang sumasakit na ulo ko.
Walang direction. Yeah. Isipin mo lahat sila nasa ulo mo lahat. Yung mga tunog nila.
The voices inside my head.
Ah. Yeah, pero yeah.
Yung schizophrenia moment.
<laughs> Schizo.
Basta heads up na lang kung ano, kung nag-on siya. Sabihin nyo sa ibang mga kasama nyo pag nakita nyo na nag-on. Para ano, para ma-warn mo ibang tao.
Ano pangalan ba? Hindi ko... Eh, eh, same ba yung gamit niya na pangalan sa YouTube niya?
Admons din. Pero may mga numbers siya.
Admons.
Ah, okay. Puta.
Ah, Admon.
Pero ganun yung spelling.
Yung streamer yun na pumupunta dito.
Yeah.
Oy.
Ah, uh, basta pag ano, nakita nyo siya.
Yeah, yeah, yun yung trash talk namin kanina ka.
<laughs> Hindi ko pa, hindi ko yung nakita na tinatrash talk niya.
Basta pag nakikita nyo siya, eh, heads up na lang.
I, I, I honestly just don't like na, you know,
Akala ko visitor lang siya or like ba new user.
Yeah. Yeah, visitor nga kasi.
Magiging new user na siya. Sa tagal na siya.
Eh, pero ano, V R chat account pa rin gamit. Ay, ano pa rin.
Steam account.
Uh, Steam account pa rin gamit niya. Wala pa siyang V R ch- I mean, I guess di,
Hindi, meron na.
I just don't like the fact na, you know,
naman, hindi naman siya
Meron na
kaya
ma-expect na
siyang ano.
niyang pa crashin yung computer ko on the, on a web.
Meron siyang ano.
V R chat account.
Ano yan?
Wala na yung number sa dulo ng
Oo.
I just don't like na, you know,
pangalan niya.
Oo, Admons
kaya niyang
Ah.
eleven.
pakrashin yung computer ko.
Ito. Ito. Ito yung pangalan niya, pare, dito.
Ah, mm, mm. Lahat naman ayaw yun eh. Kaya
Admons.
Ah.
iniiwasan ko yung mga crasher sa ibang world eh.
Ay, si Kathleen.
Admons eleven.
Teka, search ko sa V R C X kung ilang beses ko na ito
Oo.
Admons eleven.
nakita.
Wait lang guys, ha.
Hindi ko pa naman yan friend eh.
Hindi ko din ina-add.
Hindi.
Hindi ko din, buti hindi ko na-add.
Uh, sa V R C X, pwede mo makita kung ilang beses na kaya naging sa isang instance.
Oo.
Yung sana, isa-search ko lang.
Ang dami na. Oo.
Yeah. So, nasa, yeah, join in count three. Tapos lahat sila panaginip. All within, like, the past two weeks.
Hmm.
Oh, pwede ko tignan yun sa'yo. Kailan tayo nag, ilang beses tayo nagkita so far.
Ako, tingnan ko.
Join count eleven.
Kung yung beses na tayo nagkita.
Join count twenty. <laughs> Kailan yung una?
Joint count three kay Admons eleven.
Kailan yung una? Tayo na. January, February, March, April, May, June, July, August. August six yung una natin nagkita. Tapos ten minutes pa lang. Tayo August ka na nagsimula, di ba?
August ako bumalik, hindi nagsimula.
Ah, bumalik. Tangina, never mind. Pero yeah. So yeah.
twenty, twenty seventeen na yung account ko eh.
Ah, twenty seventeen na yung sa akin. Pero ano. <laughs> Pero December twenty-eight.
Good shit.
<laughs>
Mm-hmm.
Hmm.
<laughs>
Ah, sa'yo, sa'yo November, ele-, November sixteen, okay.
Hmm.
Kailan ba ako nag-start actually?
Ah, check natin.
Ikaw?
twenty nineteen.
Alam ko twenty nineteen tinry ko talaga eh.
Ten.
twenty-nine,
Ayun na,
Yeah,
yeah, nine
twenty-nine.
pero hindi ako nagtagal kasi
thirty twenty nineteen.
nine thirty, damn. Siguro yun yata yung tinry ko talaga. Pagpasok ko sa black, sa Great Pug nun, ano eh. Nag-crush agad ako eh. Hindi ko wala kung paano gamitin yung safety nun.
Ah, yeah.
<laughs>
I think kasi kung gumamit ka ng,
Since when talaga nag ano, nag-start yung V R chat? Like, ah parang beta version kasi parang nakalaro na ako before ng ano, yung V R chat, yung beta version.
Ako naiiya lang ako.
Hindi ko na nakalimutan kung anong year yun.
yeah, nung twenty seventeen, ano, ibang pa yung mukha ng V R chat nung panahon na yun, yeah.
Legit. <laughs> Tangina.
seventeen.
Yung nameplates hindi pa ganito. Putang ina, ang shit nung ano, nung cursor.
Yeah, yung nameplates dun, ano, green pa na may weird to take na ano.
Ano lang?
Ang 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 crap nung cursor.
Tapos yung loading screen nung panahon na yun, holy shit.
Ano yun?
Nakita mo ba yung cursor nun sa desktop?
Ah, beta version?
Bilog lang. <laughs> Nakakainis.
Ah.
Lu- lumalayo siya dun sa
Ah, yung ano, may
Ano yung
ano, sa parang interface mo.
particles pa?
<laughs> Oo.
ano yung ano, yung two thousand seventeen na version lang yun?